Ito lang masasabi ko sa'yo. Huwag mong pagdudahan yung sarili mo na hindi mo kaya. Kaya mo. Hindi ka lang naniniwala sa sarili mo na kaya mo. Kung ano yung mga pumapasok sa isip mo at sinasabi mo na hindi mo kaya at lumalabas sa isip mo na hindi mo kayang gawin yung ginagawa ng iba, eh hindi mo talaga kaya. Pero kung yung mindset mo ay sinasabing kaya mo, kaya mo. Walang imposible. Ha? Kung wala kang trabaho ngayon, maraming paraan para kumita ka. Ha? Maraming paraan. Kung kinakailangan mo magbakal bote, gawin mo. Ha? Gawin mo. Tapos kapag nakaipon ka na, actually maraming pera sa bakal bote. Ha? Nagawa ko na yun eh. Ha? Kaya kung ako sa'yo, magtiwala ka sa sarili mo, huwag ka mahihiya. Kasi kung nahihiya ka sa mga ginagawa mo, walang mangyayari sa buhay mo. Ha? Yung hiya, dyan ka matatalo. Pero yung lakas ng loob, ha? Na kaya mong gawin, kaya mo. Kaya huwag mong pagdudahan yung sarili mo na hindi mo kaya. Kaya kung ako sa'yo, galawin mo yung pangarap mo. Kasi kapag hindi mo ginagalaw yan, yung pangarap mo sa buhay, hanggang dyan ka na lang sa sitwasyong meron ka ngayon. Maraming paraan, kapatid. Maraming nagme-message sa akin na keso daw may sasakyan ako at may pera daw ako. Sa totoo lang, driver lang po ako. Ah, driver lang ako. Ginagawa ko to. Alam mo yung ginagawa ko? Umuwi ako ng gabi. Alas 5, alas 6. Alam mo yung ginagawa ko? Hindi ako tumitigil. Nag-aangkas ako. Ha? Bumabiyahe ako bilang angkas. Ha? Kaya kung ako sa inyo, hindi pwedeng maging isa lang yung trabaho nyo. Kailangan yung dalawa o tatlo. Ha? Minsan, pinag-double booking ko pa. Angkas, Lalamove, yung ginagamit ko na apps para kumita. Kasi ang labanan ngayon, diskarte sa buhay, hindi ito. Ha? Hindi ito. Matalino ka nga. Nag-stay ka lang dyan sa isang trabaho, pero hindi ka naman kumikita. Ilang taon ka na ba sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo? Di ba? Ilang taon ka na dyan? May naipundar ka ba? May naipon ka na ba? O yung naipon mo, yung sama lang ng loob kasi bawat sahod mo, pambayad na lang ng bills. Di ba? Kaya kung ako sa'yo,